Good day, mga kaBackyard. Kaduan nyo nga pala ako at pupunta tayo ngayon sa school. Pupunta tayo, mga kaBackyard, para magbayad kasi nalalapit na ang ating final exam, mga kaBackyard. Kailangan na nating bayaran ang ating bayarin, mga kaBackyard. So ito pala yung gagamitin nating, mga kaBackyard, ang motor natin na si Nami. Kasi nga mas mabilis, mga kaBackyard, kaysa mag-tricycle tayo, mga kaBackyard. Pahirapan kasi ang parking sa school. At ayun na nga, papunta na tayo sa school, mga kaBackyard. So, ang in-enroll pala natin, mga kaBackyard, ay Master's Degree in Public Administration, mga kaBackyard. So, yun yung napili natin since tayo ay isang government employee na ngayon, mga kaBackyard. Bali, ang isa sa pinagpilian ko pala, mga kaBackyard, ay ang Masters in Business Administration, mga kaBackyard. Pero mas pinili natin yung Master's Degree in Public Administration, mga kaBackyard. Eto na pala, nakarating na tayo sa school, mga kaBackyard, sa Northeastern College, mga kaBackyard. So dalawa yung building nila dito. So dito tayo pupunta sa mas malaking building, mga kaBackyard. At sakto naman na ngayon din ginaganap yung CAVRAA, mga kaBackyard, volleyball. So yung CAVRAA ay Cagayan Valley Athletic Association, parang ganon, or Cagayan Valley Regional Athletic Association. Yun na yun, mga kaBackyard. So laro ito ng Santiago City at Ilagan City Men's Division. Ayan, mga kaBackyard. So nood muna tayo bago tayo magpunta dun sa bayaran kasi medyo mahaba-haba pa yung pila, di ba? Mahaba pa naman yung time kasi natin, mga kaBackyard. Kaya enjoy muna tayo, nood muna tayo dito, mga kaBackyard. Ayan, sobrang intense ng laban kasi home court ng Santiago City dito, mga kaBackyard. So, di ba? Ang daming tao. Madami pa sa likod natin, mga kaBackyard. At andito na tayo sa cashier ngayon, mga kaBackyard. Magbabayad na tayo kasi araw na ng singilan. Ayan, daming tao dito, mga kaBackyard. Ayan oh, sakto kasi. Ayan, so bali tapos na tayo dito, mga kaBackyard. Tapos meron pa tayong pinuntahan, nagpa-create tayo ng CIAS account natin. Tapos after po nun ay bumalik ulit tayo, nanood ulit tayo, mga kaBackyard. Siyempre naman sulitin natin, nandito na tayo sa school. Tsaka mangilan-ilan lang yung mga ganitong event. At pauwi na pala tayo ngayon, mga kaBackyard, kasi syempre tapos na yung enrollment. Ayan, nadaanan natin yung Alvi Mart na matatagpuan dito sa Ambalatungan, Santiago City. Tapos biglang may nadaanan ulit tayo na event, mga kaBackyard. Ito naman ay boxing, mga kaBackyard, boxing match. So ito naman ay Ilagan City versus Tuguegarao, mga kaBackyard, yung naglalaro dito. Sobrang intense din ng laban.
Hindi lang natin alam kung paano yung scoring dito. Siguro pag nakasuntok, ayan, pag clear yung suntok, bahala na kayo dyan mga kaBackyard. Comment down below kung alam nyo yung puntusan dito. So ang nanalo pala dito mga kaBackyard ay ang Ilagan. So yung naka-blue mga kaBackyard yung nanalo po dito. Ayan. So hanggang doon lang yung gusto kong i-share sa inyo mga kaBackyard. Ayan. Sana'y may natutunan kayo. Hindi ko alam kung may natutunan kayo. Happy breeding mga kaBackyard.